Dako galin eh. Ito yung iba. Ito lang. Binungkal ng baboy damo. Ito pala. So magandang araw sa inyo mga idol. Bale mga idol, sa episode na to, manguha tayo ng mga laman lupa dito. Dito tayo sa bundok ngayon. Yan, dito tayo sa bundok. So nakita nyo naman sa thumbnail ko nang kukunin natin dito. So may mga kasama ko, andun na sila sa unahan. So yun, pupunta tayo. Ba dito mga idol, pasto to ni Miling Espinosa. Ito dito. Dating gobernador ng Masbate. Ito. Ayan mga idol, malapad na pasto to mga idol. Manguha tayo dito. Kahit anong makita natin dito makakain natin, kukunin natin. Siya nga pala mga idol, shoutout nga pala kay Jackson Ngipan at sa pamilyang Ngipan. So idol, thank you sa suporta at shoutout kay King T V. So pasupport sa channel niya mga idol. At shoutout nga pala kay Imboy Uragon T V at kay Ma'am Chewy Official. So pasupport sa channel ng mga idol at pasupport na din mga idol Mighty Calf Game Farm at Pugi Tari Maker. So tara, umpisa tayo. So mga idol, dito na tayo. May nakita si ate na kuan, limalima. Din san eh.
Mm, mm.
Oh, ini ini.
Mm, mm.
Oh, kabisado nin, kabisado nila mga idol yung kuno, yung baging. Hindi, kahit di pa nila na oh, amoy na may mga bunga-bunga na gagmay ho.
Mm, dahon na dili na lubong.
Ah.
Kitaan iunod.
Ah, da. Ayan mga idol oh. Nuhukay na. Hmm. Drag ko galin unod oy.
Ini sana.
Ayan mga idol oh. Sumaya magkuha tayo nito. Limalima yan. Hindi ito yung kuan mga idol, hindi ito yung nami na nakakahilo. Kailangan ng proseso para para makain siya. Pero ito, kahit ilaga mo na to diretso, tapos kainin, wala tong kuan, wala tong problema, hindi ka mahilo nito. Yung limalima.
Dragon pagdaga ko nakuha ko.
Bale mga idol, ito. Ito yung kuan niya, yung dahon niya. Yan. Pag nakakita kayo ng ganito, limalima yan. Kung nakakain yan. Dahon.
Nasa pa ko kana.
Limalima yan. So maghanap pa tayo. Ako na madarasan eh.
Ta ka na mag
Ayun mga idol, oh. Ito, ito. Nakita ko kung kuan. Limalima to, limalima. So ako na maghuhukay nito. So, ito na mga idol. Matagal na rin na panahon mga idol na hindi ako nakakain ito. Siguro mga dalawang dekada na din. Lagi kami nakakain ito nung andun, andun kami palagi sa lolo namin doon sa bukid. Lagi nangunguha nito. Ito talaga mga wild talaga to. Di mo na kaila, di na kailangan magtanim nito kasi marami dito sa bundok. Ayan. Para siyang nami, nami. Pero hindi to nami kasi kahit lutuin mo agad to, nakakain to mga idol. Wala tong sabi na malalason ka. Yung nami, kailangan ng proseso yon. Yan. So, ito mga idol, oh. Ayan, oh. Subayon tan kuan. Dahon. Awara, may kailag kuan nagali siya no, mga tug tugas na wara ng dahon no. Oh, ayan, oh.
Sa iba gina. Kapit ko.
Ayan, kunin natin to. Ayan ang mga idol, oh. Laki. Parang nami din, oh. Nami. Pero ito mga idol, oh. Tingnan niyo mga idol. Yung nami parang madagta yon. Ito, wala yung dagkata, oh. Oh. Oh, tingnan niyo yung laman. Walang dagta yan. Yung idol. Gamay, pero kaya kami luksin mo no?
Oo.
Ano?
Na, na. Man lima lima diha kay kuan dili burtunggulon.
Hmm.
O mga bilugon.
Ito mga idol, kung sanay ka lang sa bukid, di ka magugutom. Yan. Di ka magugutom yan. No? Marami na. Hmm.
Kuan.
Ito yung baging mga idol. Parang kuan lang. Ah, may mga tunok-tunok gali, oh. May mga tinik-tinik na maliliit.
Tulog tulog ito ini. Sini.
Ano, balik nyo lang. Para makuha naman, oh. Buhay. Babalik lang mga idol para hindi makuan.
Pag tuig naman, mukad ka, iro ginahinunod.
Hmm. Isang taon balikan mo to, meron na namang laman.
Oo.
Magkakamag-anak lang to mga idol ng nami.
Oo.
Ito. Nami. O tawagin dito sa amin, kurot. Kurot. Yung nami kasi grabe yung proseso bago mo makain. Pero ito wala. Kahit laga mo lang, pag naluto, pwede mo nang kainin. Yan. Hmm, laki. Yung nami kasi madagta, grabe yung dagta nun. Ito wala, walang dagta yan. Pero sa laki,
Ada sa kabas ang
hindi rin magkukuha na ng nami. Sa laki, malalaki din yung nami. Yan mga idol, yung mga kuha na yan. Tagtatatlo yung dahon. Naman kay gintawag ni na limalima nga.
Samantala, tulungan dahon no.
Tulo man lang dahon.
Ang puti.
Ha? Ito yung baging oh. May maliit siya na tinik oh. Yan. Dako yun ano. Dako gali ni.
Ayan mga idol, oh. Ang laki niyan. Ayan. Hmm? Limalima. Ah, ito mga idol, yung pinagkuha na ng baboy damo. Binungkal ng baboy damo, ito pala. Marami kasi itong baboy damo mga idol, itong area na to dito kasi napakalapad na pasto. Bukid na talaga to dito. Ayan oh, yung mga apak ng baboy damo. Yan. Bale, ito rin yung mga kinukuha namin mga idol, yun, yun din yung kinakain ng mga baboy damo. Ayan oh. Mga limalima. So yun, punta tayo dun. Ito mga idol oh. Alam niyo yan mga idol? Luya. <laughs> Pero hindi ito yung luya nga kuan ginagamit natin sa pagluluto. Ito mga idol, luyang dilaw yan. Masarap to, pero masarap tong ilagay mga idol sa bagoong. Ito. Napakabango nito. Luyang dilaw. Yan. Ito yung kuan niya. Napakabango nito mga idol. Pag linagay mo to sa bagoong, napakabango ng bagoong.
Galing ang limalima ho.
Ito po mga idol oh. May nakita kaming kuan oh. Pinagkuanan na naman ng baboy damo oh. Ito, limalima yung kinain niya. Ito, ito. Kita nyo? Yan, ito. Limalima to. Ito yung kinain ng kuan, baboy damo. Ayan, makita nyo mga pinagkuan ano. Hmm. Baboy na mo yan. Limalima. Yan yung kinakain niya dito. Hmm. Bagulay na eh, kanina. Oh. Bagulay na eh. Yan na lang naaga ho.
Ah, sina. Ah, di ho.
Ito na mga idol yung kinain niya. Oh. Nila limalima. Ayan. <laughs>
Nga na mga sa
<laughs> Magaling maghanap ng limalima yung mga baboy damo. Mga idol, oh. May mga limalima, limalima. Yan mga idol, oh, mga antik oh. Grabe magagat yan. Ayan. Ito yung bahay nila oh.
Eh, gamot po din.
Dami. Ah.
Mainin ay, ada man bukada.
Iya, baka ang niya.
Grabe masakat.
Hmm? Grabe mga kulaki oh. Ako'y.
<laughs>
Oh.
Masakit nga makatol. Ang kinagat. Grabe balay ho. Grabe na pagkantik.
Hmm.
Kita. Pumula na. Pinaka na sa kahoy.
Hmm.
Kuha yun.
Ay ta. Kuha man gid. Ito.
Oh.
Lima-lima.
Ano? No. Ito na bukada.
Two thousand years later.
Oh, mga idol, ito na yung nakuha namin, no. Ang drag ko, ano eh.
Sige ka galing siyak. <laughs>
Drag ko.
Wala ko ito na kagi.
Hmm.
Hmm.
Daw testingan ka na na.
So, ayan mga idol, dadagdagan pa yan. Hmm. Oh, mga idol, ito yung nadagdag, oh. Mahigit kalahating sako lahat. Ayan. Maliliit yung dito. Yung nauna, malalaki yun. Ito. Ayan, oh, malalaki. Ito yung nadagdag. Mahigit kalahating sako din. Hmm. Ah, mga kalahating sako. Uh, uwi na kami mga idol kasi kuha na, tanghali na. Mamaya magluluto tayo.
A few inches later.
Oh, mga idol, ito na yung kuha natin. Lima-lima. So magluluto tayo. Ito yung iba. Ito lang yung hiningi ko.
Parang kuan lang mga idol, no? Parang nami. Pero hindi yan nami. Limalima yan. Luluto tayo. Kain mga idol, oh. Luto na ang ating limalima. Yan. Si Yayat, makaunin na limalima si Yayat. Ayan mga idol, oh. Mainit pa, totod. Hmm, kakain sila mga idol. Hmm, na na. Pagkuha pa di. Mo.
Kamboy.
So mga idol, ito na. Limalima.
Lima lima.
Di ko alam ba't limalima pangalan nito, pero yung dahon niya tatlo lang.
<laughs> Parang gising ko na.
Ah, siguro ni gat ano?
<laughs> Amo. O, kuhain ng kutsara. Kapag sa mo kasi, na. Nato na.
Hmm.
Kuhain kutsara, butangin si Hayat. May kinag-ukoy ang kalbo. <laughs> Ang taon, kambo na lagad ini na bata. Dili kambo.
Pantawid gutom to mga idol. Ganitong August, September, maraming nanguha nito kasi sa hirap ng buhay, kasi walang wala pang anihan ng palay, mga August, September.
Walang
Yan, ito maraming nanguha nito.
<laughs> pantawid gutom. Kontoy, kontoy, kontoy.
Taman maaramyat matiyak-tiyak.
Mas masarap yung nami, ukuro tawagin dito sa amin, pero maraming proseso bago mo makain ito, rektahan na. Nakakain mo agad. Init.
Marat?
Manamit siya nagang amburat. Ay, mga kao.